Mga anak ng inang lupang Pilipinas. Sa nakaraang ilang araw, lalo na noong ika-21 ng Setyembre, sa taong kasalukuyan, ay nagisnan ang malawakang kilos protesta ng maraming aktibista, mga mamamayang nais ihayag ang kani-kanilang galit, at pagkadismaya sa namamayaning katiwalian sa mga sangay ng pamahalaan, na kung saan ay walang habas na ninanakaw ng mga kinauukulan ang salaping pinaghirapan nating lahat na buong lugod na nagbabayad ng buwis. Sa mga pangyayaring ito, bukod tangi ngayong napupuna ang kagawaran ng mga pampublikong paggawa, tulad na lang ng DPWH, ang Department of Public Works and Highways, na kamakailan lamang ay sinawalat mismo ng Pangulo ng Bansa na si Fernando Marcos. Matapos ang ilang araw ng malapitang pagsisiyasat ng punong ehekutibo sa ilang edipisyo sa isang ilog na dapat sana ay makakapigil sa tubig baha sa tuwing magkakaroon ng malalakas na unos na palagi ang dumadaan sa kalupaan ng Pilipinas. Natuklasan ang nakakapighating estado ng mga pampublikong gawain na mali-mali ang pagtatayo ng contractor, or di kaya ay kalimitang hindi tinapos, bagamat daan-daang milyong piso ang ibinigay na halaga upang maisakatuparan ang minimithing mga edipisyo na pakikinabangan sana ng mga komunidad na nakaambang sa panganib ng kalikasan. Sa makatwid, malinaw na ang mga pinuno at inhenyero ng DPWH ay hindi tinupad ang kanilang tungkulan sa bayan at bagkus pa ay patuloy na dumarambong sa kaban ng ating bayan. Ang mapait pa nito ay hindi lamang sa isang partikular na lugar ng bansa naganap ang kataksilang ito. Mula Aparri hanggang Jolo, ang kagawarang ito ng pamahalaan. Sampu ng lahat ng departamento na nakakalat sa buong kapuluan ay puro pagnanakaw ng ating pinaghirapang buwis ang ginagawa sa halip ng itayo ng mga kailangang edipisyo, ay palagiang napupunta sa mga bulsa ng ilang opisyal at nangungunang inhenyero na walang balak na maglingkod ng buong tapat sa kanilang bayan, kundi ay lamunin ang dugong buwis na ipinagkatiwala nating lahat sa pamahalaang ito. At sa layong ito, batid ng lahat na hindi na rin sapat ang mga pagmamartsa, pagpupulong at maiinit na talumpati pagkondena sa talamak ng katiwalian. Kailangan ng ganap at malawakang pagbabago sa mga kagawaran, lalo sa na COA, Commission of Audit, na mistulang wala ring ginawa upang bantayan ang salapi ng bayan. Sampu na rin ng mga bangko, ang Development Bank of the Philippines, na halatang naging maluwag sa pagbibigay ng salapi sa DPWH na hindi siniyasat na maigi ang paggamit ng pera ng sambayanan. Ang BIR, ang Internal Revenue ng bansa, ay dapat ding siyasatin, dahil batid ng marami ang maraming paraan ng katiwaliang nagaganap sa ahensyang ito. Kailangang kumilos ang mga kinaukulan, sadyang laganap ang pandarambong sa kaban ng bayan at walang ibang makakapigil sa krimeng ito, kundi ang isang malawakan at mabagsik na pakikihamok sa namamayaning sistema na nagpapahintulot sa mga taksil at magnanakaw na nagdudulot ng labis na kahirapan sa masang Pilipino.